Meron kasing mga bagay na kailangan mong iportan para ma-appreciate mo yung lupit. Eh.
Lupit-lupit, ang lupit mo. Aga pa.
<laughs> Tingnan natin kung magalit ka dito.
Saan? <laughs> Ang ganda ng tama.
Hey. Ang ganda ng tama.
<laughs> Ng araw!
Magandang buhay, Cebu! Oy, tara na dito.
Ano ba naman kasi yan eh?
Halika na. Bumangon ka na kanina, uupo ka na naman.
Aga-aga pa kasi!
Aga lang. Aga-aga. 4 AM yun eh.
Ano talaga to? Ano ba yun? Gising-gising.
<laughs> Ang kulit mo. Eh, may papakita nga ako sa'yo. Kaya kailangan.
Ano ba yun? Aga-aga.
Meron kasing mga bagay na kailangan mong iportan para ma-appreciate mo yung lupit. Eh.
Lupit-lupit, ang lupit mo. Aga pa.
<laughs> O, dahan-dahan sa dadaanan natin ha. May papakita lang ako dito kay Jenna. Para good ang morning niya.
Good morning, tignan mo. Inis talaga.
<laughs> Ano pa lang mga kumpare, ganito na yung liwanag, mag-aalas 6 pa lang. Ayan o. May araw na.
Tapos nandidilim na yung mata ko sa'yo.
May papa. Hindi dito, dumaan ka dyan oh. Ingat, montog ka. Oh. <laughs> Yumuko pa siya oh. Daan ka nga ulit.
Ba, matutog ako eh.
Daan ka ulit. Patingin, daan ka ulit. Oh, ba't yumuyok? <laughs> Try mo wag yumuko. Try mo wag yumuko.
Eh, mauntog nga.
Testingin mo lang. Ah, ang galing ah. Nauntog nga ah. <laughs> Feeling 6-footer ah. <laughs> Oo, mauuna. Hindi mo alam kung ano yung ipapakita ko sa'yo. Kasi pagka nandiyan kami sa bahay namin sa Luzon, ang gising namin alas 9. Ayan ang maagang gising namin. Dito before 6, magigising ka na. Galit na galit.
Ano ba kasi ipapakita mo?
<laughs> Ginising ko kasi siya eh.
Tawa-tawa ka pa dyan eh.
Worth it to, maniwala ka.
Ano ba yan? Dyan mo pa kasi nilagay. Ano ba?
Ano yung dyan ko nilagay? Dito nilagay ito ng panahon. Dito nilagay ito ng kalikasan.
Panahon. Galit na yung panahon sa'yo.
Ikaw lang yung galit. Tingnan natin kung magalit ka dito. Tumingin ka dun, oh. Sa araw.
Saan? <laughs> Ang ganda ng tama.
Hey. Ang ganda <laughs> ng tama.
Ng araw!
Ikaw ha? May tama ka ha? Eto, kumpare.
Tawaan ka sa akin.
Papakita ko pa sa inyo ng malupit.
Ang ganda.
At tara dito, love. Low tide.
Pwede tayo doon pumunta?
Basta merong mga gate, kailangan natin pasukin yan. Yeah. Dandahan ha. Madulas tsaka matulis ang bato.
Wow!
Tingnan nyo naman, pare.
Ang ganda ng tama ng araw, G.
Sino ba namang hindi gigising ng maaga niyan? Woo! Napakaganda! Ayan o.
Talagang hindi ka tatamarin bumangon sa umaga. Oh.
Ang daming bangka.
Ano?
Tara, swimming tayo agad.
Akala ko ba bad trip ka?
<laughs> Ang ganda ng araw eh. Tara. Ayun, pawis ka na.
Mas maganda ka dyan. Maganda yan, pinapawisan tayo sa umaga.
<laughs>
Worth it, di ba? Ang paggising ng maaga. Napakaganda dito sa buhay ng ano, buhay probinsya.
Pero lang pag ikaw yung nanggigising.
Oh, hindi ba worth it?
Worth it.
Ah, di ba?
<laughs>
Sa inyo mga kumpare, tingin nyo, worth it ba gumising ng umaga? Ayan, oh.
Ang ganda dito. Mamaya na tayo uwi.
Napakaganda. Mamaya na tayo balik.
Mamaya na tayo balik.
Napakaganda. Let's go. I love you all. Ayan, oh.